Feel mo ba ang isang parang Europe ang pasyalan? Mala-Venice na lugar na malapit lang sa Maynila. Isang weekend getaway na perfect sa inyong pamilya. Kaya't samahan nyo kami mag-walking tour sa trending na pasyalan dito sa Pasig River Esplanade.
Ayan, so welcome sa bagong edition ng Khardon's Adventure and for today's vlog, ayan, may papasyalan. <laughs> Kaya, may papasyalan tayo dito sa Lawton. Ayan, so, ayan dito nakikita nyo may fountain dito. Kaharap namin yung post office ng Maynila. So, may bagong attraction dito na pangalan ay Pasig Esplanade. Ayan. So, makikita nyo yung sa likod namin. Ayan. Ito yung yung nasunog dati na na post office yan. Sayang, sana ma-renovate para magamit ulit siya. Kasi mukhang matibay pa yan eh. Yan. So pupuntahan natin yung yung Esplanade. Dito yung daanan siya eh. Yan. So yung mga nagtatanong kung paano pupunta rito, kung galing kayong north saka south, bumaba lang kayo ng malapit sa may City Hall o kaya sa may Lawton. Ayan, yung sakayan. Ayan.
Pera.
Galing sa inyo, di ba? O, sa Pasay. Galing sa Pasay, baba kayo ng Lawton dito, o kaya galing sa, yun nga, sa Quezon City, sakay lang kayo papuntang Lawton dito. Ayan. So si Miyang, ayan. Ang kulit, umaakit-akit siya doon sa may fountain. Ayan. So samahan nyo kami. Hello ka sa kanila. Hi po.
Hello po.
Ayan na po, ayan. Pasyal tayo doon sa Esplanade. Yung ganda-ganda. Nagmukha na naman akong katulong. <laughs> Ayan. Ayan, so nandito na tayo sa Esplanade Pasig. So nakikita nyo, mga naka-open na yung mga light post, no? Yan. Ang ganda. Ang ganda dito. Kaya nakikita nyo ba may mga ano pa siya, no? May mga rebulto pa na nakalagay. Tapos yung light post, ang ganda tignan. Akala mo style ano talaga eh. Parang style nasa Venice ka. Hanggang doon pa sa may dulo. Yan. So lalakarin natin siya, no? Tingin tayo dito. Yan. Tapos yung Pasig River, talagang ang laki na ng pinagbago ng Pasig River. Hindi na siya katulad dati na medyo madungis. Saka pwede na tayong gumawa ng ano dito, ng water activity. Yan. Pwede na siyang bangkain. Yan. Ang ganda. Sige. Lakarin natin tong lugar na to.
Ayan, so lakarin natin tong ano, kahabaan nitong Esplanade Pasig. Ayan, so ngayong Saturday, pinuntahan namin siya. Ayan, marami yung mga turista, ayan, na gusto pumasyal dito. Ayan. Kita nyo may mga halaman na dito. Ayan. Tapos dito sa kabila, ayan, yung mga light posts. Ayan. So ang dami niyang ano, no? Ang dami niyang mga light post na ano, nakakapukaw pansin. Yan. Diretso lang natin to. Ayan. So mag-walking tour tayo. Ayan, idiretso na natin tong ano, video na to. Diyan, tapos sa baba, pansin nyo, ayan, may napansin ako doon, para may mga ano, mga food trip. Ayan. Pwedeng ano, kainan, eh, may mga barbecue doon. Ayan, tapos may mga drinks, yan. Ah, yan ang maganda doon. May kainan doon sa baba. Yan. So pag nagugutom kayo, pwede kayong dumiretso dyan. May mga kwek-kwek doon, mga fishball, ayan, may mga ice cream, yan. Pwede kayong dumiretso dyan pag nagugutom kayo. Then, dito sa may taas, yan. Ganun pa rin yung ano, yung setup. Iba naman yung style. Yan. Akitin natin to para mabuo natin yung isang buong ano, Esplanade na Pasig na to. Ayan. Ayan, tapos ayan, iba naman yung sistema rito. Ayan. May kahabaan dito na sa right side. Ayan. May mga halaman, saka may mga trees. Tapos kabila naman yung waiting shed. Tapos may mga rebulto na sa gabi, ano yan, nagkakaroon ng ilaw. Ayan. May mga ilaw yan eh. Maganda matignan yan sa gabi. Ayan. So, i-stop na natin to kasi hanggang doon lang sa may tulay ito eh. Kaya matatapos. Ayan. Ayan, so ito yung sinasabi ko, no. Ayan, may mga kwek-kwek, mga hotdog, fishball. Ayan, na pwede kayong bumili. Sa kabila din, may ganun din. O, di ba? Tapos sa kabila, para may sineseta pa ng mga shake. Ayan, may mga mangga. Ayan. May mga burger pa yata. Tapos, ayan, mga crispy fried na ano, skin. Chicken skin. Ayan. So, pag nagutom kayo, ayan, diretso lang kayo dito sa ano na to, sa parte na to. Sa likod lang to ng ano, ng post office, yan, katabi rin ng tulay ng Esplanade Pasig. Hi! Hello lang.
Ayan, so nagpahinga kami. <laughs> Kasi ang sistema sa taas, wala na maupuan, no? Sa taas, no? So, pwede kayong bumaba rito. Ayan. Kumain muna kami ng ano, ng kwek-kwek. Ayan. Chicken skin naman kaya, ano, kay Miyang. Tapos yan, parang fish, ay, fishball ba yun? Hindi, parang tawag yan.
Ito, chicken.
Ayan. Oo nga, ayan. Tapos dito yung, ano yan?
BBM pa chicken na yung kinakain.
Oh, ayan. Sige, okay na. Ayan. Tapos sa gilid kasi yun kanina yung binidyo namin, ay yung mga kainan dyan sa likod. Ay, sa kabila, ayan. Pwede kayong kumain dyan. Ayan. So, napagod kami konti. Pahinga muna kami. Tapos yan, nagkaroon na ng mga lights. Yung mga ano, yung mga pailaw dyan sa ano, sa Esplanade. So, mamaya titingnan natin pag ano na, paggabi na. Ayan. Kain muna kami. Ayan. Ay, sarap. <laughs> Mamaya na ito ako. Kwekek muna ako. <laughs> Ayan, so pakita ko lang sa inyo pag ano na, paggabi na. Yan, pag may ganitong ano, pailaw na yung Esplanade sa Pasig yan. So nakikita nyo yung mga rebulto dyan, may mga pa-fountain. Yan. Tapos sa bridge, may nakikita nyo, may ilaw din siya. Yan, pansin nyo. So, ililiko natin tong cam na to. Yan, lahat. May pailaw na siya lahat. Yan, pati yung mga light posts. Yan, kung mapapansin nyo. Hanggang doon pa sa may dulo. Yan, di ba? So, ang ganda niya tignan. Saka ang ganda niyang ano, pang Instagrammable. Yan.
At saka mainit sa Pinas, kaya dito muna kami mag-dinner sa Italy.
Oo. Yes. <laughs> So, galing kami ng Inglaterra. <laughs> Inglaterra.
Inglaterra.
Galing kami ng Inglaterra. Yan, para makapasyal lang dito sa may Esplanade sa Pasig. Ayan. Hello! Nya! <laughs> Yan. Ayan, so videohan natin siya pag ano na, itong paggabi na, na alas 6 na. Ayan, so nakikita nyo. Ayan, sa site namin dito, ayan, may mga pa-fountain. Ayan. Diba? Ang ganda niya tignan, diba? Kakaiba siya. Iba siya sa mga napuntahan natin mga ano, mga tulay. Ayan, hanggang doon pa yan sa dulo. Tapos ano, walking tour tayo. Ayan, walking tour lang tayo. Ayan. So, pag inangat natin, no? Ang ganda tignan, di ba? Ayan. Ayan, makikita natin sa ano, sa bawat side, sa kabila may mga puno, then sa right, ay may mga palights niyan. So, lakad lang tayo. Ay, si Miyang. Ay, si Miyang!
Ayan. Ayan. So, enjoy lang maglakad, no?
Yeah.
Ayan, haba. Ganda, oo. Naiba. Naiba yung figure natin na dati eh, medyo dugyot. <laughs> Ayan.
Yes.
Medyo dugyot itong ano, Pasig River. Pero ngayon, syempre, pinaganda na. Ayan. Tapos, oo nga, nakalibre ka pa ng pasyal.
Nakalibre po. Madilim.
Di ka dalawa doon sa iba na may ano pa, no? May mga entrance pa, ayan.
Entrance.
O sasadyain mo pa, no? Para makapunta ka lang sa maganda. Ito, tama.
Tsaka maraming pagkain.
Dito sa may gilid, dyan. Ayan. So, ito, parang ano ka talaga, parang nakapunta ka na rin ng Venice, no?
Yeah.
Ha?
Parang ano rin, Japan, no?
Oo, tama. Sa may ano, sa may Nueva Ecija, Lumang Gapan, yan.
Nueva.
Tapos yung mga style sa mga vegan, ayan. Ang ganda na ito. Ayan. So kung ako tatanungin, no, yung may mga police dito sa may guard, no?
Yes, safe kayo.
Oh, safe kayo rito, no? Yung sa akin, no, siguro mas maganda kung naka-uniform sila, no?
Oo, yung parang ano, yung uniform nila sa ano, Intramuros.
Yung mga sa Intramuros, yung mga Guardia Civil, no?
Parang Katipunero, FM.
Oo, ayan, tama. Ayan.
Ay, Guardia Civil pala.
Opo, ayan. Sige. Ang ganda lang niya. Iikot natin to.
Sayang walang bangko.
Oo, yung bangka. Baka siguro, baka Sunday lang siguro, no?
Kada Sunday lang yata.
So yung bangka dito may every Sunday yata na ano, na touring sa simula sa may MacArthur Bridge hanggang sa may Jones Bridge yata. Ayan. So ang ganda lang niya, no? Ang ganda lang yung videohan. Ang liwanag natin, no, sa video na to. Yan. Ayan, so dito na nagtatapos yung vlog natin, no? Doon sa pagpasyal natin doon sa Esplanade Pasig, yan. So, yung mga nagbabalak na pumasyal ng Intramuros, tapos sa Luneta Park, yan. Isama niyo na to sa bucket list to.
Galit ka.
Yung mamahal, no? Kasi maganda, maganda siyang ano, yung side trip.
Side trip.
Ang ganda, ang ganda talaga niya. Talagang na-improve yung kahabaan na Esplanade dito sa may kahabaan ng Jones Bridge hanggang sa may MacArthur Bridge, ayan. So kung nagustuhan niyo itong vlog na to, ayan, papaalam na kami. Please like, subscribe, and pakipalo ang bell button para update kayo sa videos namin.
Ayan.
And sabihin mo, ayan, sabihin mo, share mo na rin.
Hi! Hi po sa inyo po. Hello. Share mo na din.
Ayan, share the experience. Paalam na kami.
Bye-bye. Bye-bye po. Ay.
Yeah. Ayan. <laughs> See you next vlog. Ayan.